Literal na ahas ba ang luminlang kay Eba, para kumain ng bunga ng puno ng mabuti at masama, na ipinagbabawal ng Diyos? Kung ito ay literal na ahas, bakit ito nakakapagsalita? At kung ito ay literal na ahas na nagsasalita, sigurado tatakbo si Eba dahil sa takot, tama? Sino ang ahas na nabanggit dito? Alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Tignan natin kung paano tinukso ng ahas si Eba. Basahin natin ang Genesis chapter 3, verses 4 to 6, ngunit sinabi ng ahas, "Hindi totoo iyan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos, sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama." Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya'y masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan niya ang kanyang asawa, at kumain din ito. Dito ay nakita po natin kung paano nalinlang ng ahas si Adan at Eba. Sino ang ahas na tinutukoy sa Biblia? Basahin natin ang Matthew chapter 3 verse 7, nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming Pharisees at mga Sadducees upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Lahi ng mga ulupong. Akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos?" Amen. Dito ay nakita po natin na inirevealed ng Panginoong Hesus kung sino ang ahas na nabanggit sa Biblia. Ito ay tumutukoy sa mga tagapagturo ng salita, ngunit kung ang salita na kanilang itinuturo ay nagmula lamang sa kaisipan ng tao, katuruan ng mundo, commentary, false teaching, sila ay mga tagapagturo na sinasamahan ni Satan na siyang sama-sama sa mga pastor na inihalintulad sa ahas. Amen. Ikaw, para sa'yo, sino ang tagapagturo na sinasamahan ng Diyos? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you.